Ito, kita ko sa inyo. So, tatlong araw natin itong gagawin. Tapos, yung walang kinain sa gabi, papuntang umaga. What's up mga kabayansil? Magandang araw. Araw ng Biyernes ngayon. Ah, panibagong araw, panibagong vlog. Welcome sa aking YouTube channel, sa ating munting channel, ah, Driver Buy and Sell T V. Ah, ngayon ay gumawa tayo ng ah, pangpurga ng baka kasi di tayo pwedeng magpurga ngayon. Ah, kasi tang-ulan, delikado kasi magpurga tayo ng balbasin na umuulan. So, hirapan kasi ako magpurga kasi mayroon kaming baka doon na payat. Sa tingin ko, ah, hindi malakas kumain. Ano ba ang gagawin natin? Kung di pa umuulan, ay purgahin ko, untan, ko muna ng balbasin, pero delikado kasi, kasi baka maulanan. So ngayon, gumawa tayo ng paraan yung tinuturo sa aking lolo noon. Mayroon paraan dito sa wala pang balbasin noon, ay ito, pangpurga ito para malakas kumain yung hayop. So, ang ibig sabihin, ah, gawin ko ang tinuturo sa aking lolo. Ito, nakita ba ninyo ito? Papaya ito. Ano bang gagawin natin ito? So, ang ibig sabihin nito, pangpurga nito ng hayop yung di malakas kumain. Ah, kung injikan natin ng vitamins, baka laging umuulan, baka masira yung baka. So, gumawa ako ng paraan para herbal ang ating i-treat sa baka. Ano ba ang gagawin natin ito? Ito ay, oh, kita niyo yung katas, oh. May katas pa, oh. Yung bagong kuha na native nga papaya. Kasi kung yung mga, yung ah, giant papaya, mayroon man dito sa amin, natanim sa aking anak, di pwede. Itong native ang nasanayan ko ka, kasi nakaranas na ko nito. Ano bang gagawin natin sa papaya? Ito, kung wala kayong blender dyan, o, o mayroon man, ay i-blender natin tong papaya. Kita ninyo, blender to natin. Oh. Tapos, Pag blender, ito ang gagawin, no? Panoorin hanggang dulo, huwag skip yung mga ads kasi kung nagustuhan, magustuhan mo to, baka matutunan mo tong aking tinuturo sa inyo. So ngayon, kung wala kayong, mayroon kayong blender dyan, blender niyo yung papaya. Kita niyo, oh. Blender natin. So, blender na natin yung papaya. Si, nag-blender na ko ganina. Si, para panoorin lang hanggang dulo para makita nyo kung ano bang gagawin natin sa papaya para pangpurga sa ating mga hayop. Para malakas siyang kumain, tapos ang ang kanyang hindi natunaw sa loob ng kanyang tiyan ay tutunawin ito. Siya itong mabisang paraan kasi nasanayan ko na ito. So, ibig sabihin, tested na ito sa akin. Kasi kung tested na itong ginagawa ko, nasanayan ko na. I- ilagay niyo sa blender yung papaya. Nag-blender na ko kanina, pero kuan lang, dalawa, dalawang piraso lang. Pero idagdagan natin, baka kulangin ba. So ito, pakita ko sa inyo kung paano ba gumawa sa ganitong paraan na mag-blender tayo ng papaya para ipurga sa ating baka. So, ito, native na papaya, oh. Si kumuha tayo ng tila, yung manipis lang. Oh. Ito ang resulta sa ating na-blender na papaya.
Ito muna ang ating vlog ngayon kasi hirap kasing magkuhan, mag, hirap kasing mag-vlog, laging umuulan, di tayo makapunta ng uma. Uh, tingnan yung ating mga baka, iba naman tayo. Pero related lang giha, lang gihapon ito sa ating mga sa baka natin, sa ating pagka driver buy and sell. Kasi mayroon akong baka doon na hindi malakas kumain. Kung kulang pa ito ay dagdagan natin sa mamaya. So ito. Ito, pinggan. Tapos pigain natin tong katas. So, kumuha lang kayo ng manipis na uh, tila ba. Tapos ganun oh. Yan oh. Oh, may katas na talaga oh. Kita niyo yung katas. Yung no, kumatas na oh. Walang tubig yan ha. Mm. Oh, may katas talaga. Oh. Ay ilagay natin sa botelya. Tignan niyo ha, mayroong botelya oh. Lagay iba, ibalik natin ulit. Tapos ilagay natin sa botelya yung katas. Katas ito ng, ng papaya. Dito tubig ha. Oh. Parang kulang ng kaunti oh. Pero okay man lang yan. Si one man. Vlog ko lang ito. So, katapos ng kung kahit ganito lang oh. Ka- karami oh. Kita ninyo? Oh. At kung kulang pa yung kuan, yung ganito para ma satisfied kayo na ipurga natin sa baka, dagdagan natin ng kaunti. At kung wala kayong blender dyan sa inyong bahay, pwede gumawa tayo ng lidgiran ba? Oh, kita ninyo? Oh. Oh, ganito oh. Lidgirin lang natin ng ano, no? Parang naglidgid tayo ng kamuting kahoy ba? Oh, kita ninyo? Oh.
No. Oh. Tagal kasing kunin yung katas kasi iba kasi yung blender. Pero kung wala kayong blender, pwede kayong gumawa nito. Oh. Lidgiran lang to, ginawa ko. Kunang lansang lang. Gumawa lang kayo ng ganito, oh. Oh. Lidgirin natin. Sa Bisaya, lidgiran ng balanghoy. Pwede yan. Pero matagal talaga. Oh. Mayroon ba kayong pakita ko atong unahan gud, pakita ko. Mayroon ba kayo diyang kuan? Lidgiran ng ano? Kita niyo, oh, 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 pinong-pino. Kung mayroon tayong lidgira ng balanghoy, gamitin natin. Ah, lidgira ng kamuting kahoy ba? Oh. Oh, alam naman ninyo kung paano gagawin tong lidgira ng kuan. Ah, lidgira ng kamuting kahoy. Sukin lang niyo ng lansang, ah, butas-butasan ninyo yung lans, yung lata. Tapos butasan ng hindi man malaking butas, mga maliit lang, basta mahait lang dito, oh. Oo, mahait, ah, matalim lang dito, um, ah, para bang kuan ba dito ng oh. So pinong-pino rin. Katulad na oh, yun oh. Ah, may katas talaga nito. Ah, dagdagan natin ng kaunti. Pero matagal talagang gawin kasi matagal, iba kung may blender tayo. Pero kung wala kayong blender, gumawa lang kayo ng lidgira ng kamuting kahoy. Kung magputo, kung katulad ng magputo tayo ba, gumawa tayo ng kamuting kahoy. Uh, puto ba? Gumawa lang kayo kung mayroon kayong kuan dyan ng lidgira ng kamuting kahoy pang kung magputo kayo ng kamuting kahoy, pwede. So, pamaraan ito para mapino yung kuan, yung ano ba na yung papaya. Parang may makuha natin ang katas kasi kung di natin lidgirin, baka hindi natin makuha yung katas. Oh. Ang iba diyan nga gumawa, pwede namang ihi sa, sa tao. Ah, pwede ipurga natin.
Pero mas mabisa ito kasi katas ng papaya. Kita ninyo? Ah, alam naman ninyo kung paano gumawa nitong lidgiran. Lidgiran ng papaya to. Oh, may katas to. Oh, tingnan ninyo. Ilagay ko muna sa tila yung <clears throat> kuan, yung ginawa ko. Ito oh. Ilagay ko muna para madagdagan itong ating ginawa. Oh. Gumawa lang kayo ng lidgiran. Alam naman ninyo paano gagawin ang lidgiran. Yung manipis lang na tila ha. O to. Ito. Oh, may katas oh. Oh. Mm. Na. Pwede rin. Lidgid, ilidgid natin. Kung wala kayong blender, kasi mahal mga blender. Mga sa tingin ko, ang blender ngayon ay mga one thousand five hundred. Pero kung walang blender, pwede ra yung kuan, lidgiran. Si nagproblema talaga ako kasi mayroong baka doon na kuan. Ah, di malakas kumain. Oh, may katas na oh. Kahit kahit lidgid na natin oh. Oh. May katas. Pinakita ko lang ninyo sa inyo yung paggilid-gid ko kasi may para kung i-blender natin dili lahat ng tao ay may blender. Tapos ang iba kasi walang blender. Oh, so kung wala kayong blender, ah, ito ang gagawin ninyo. At ginawa lang ito sa may baka lang dyan na dalawa o tatlo. Pero kung marami na kayong baka, umabot na ng mga sampung piraso ay mahirap ito. Binakong yung mga baka ay nasa turilan. O, hintayin mo lang, mo lang na ah, mainit. Tapos dyan mo purgahin ang balbasin at yung ah, injika ng vitamins. Di naman ko endorser ng vitamins na B-complex yung ah, Dextrolite, pero mura lang. Pero ito, wala na kayong gastos nito. Oh. Kitang-kita ang katas kahit gilid-gilid lang natin, hindi natin i-blender. Pero matagal kasi.
Lagay natin dito. Katas lang ito ng papaya. So, ito. Pwede na ito kasi ah, botelya to ng Tanduay. Pwede ito. O, nasa kalahati na. Lagyan natin ng itlog. Ito. May itlog ako dito. Kung mayroon kayong itlog, ah, mas mabuti mayroon. Ah, kung wala, ah, bumili kayo. At yung kan lang, mga Bisaya lang. Kasi yung Bisaya ay ah, katulad nito, oh. Bisaya to, pero di na ko ginagamit kay demo man lang to. Oh. Lagyan mo ng itlog. Oh. Dalawa. Sa isang oh. So, i-blender natin yung itlog. At yung to. Oh, basta kay kalahati ng Tanduay ha. Kung mayroon kayong kuan dyan, oh. Oh, katas ng ano. Blender natin para mahalo. Haluin natin. Katapos ng haluin. Kaunting asin lang para mayroon siyang kuan, kaunting asin lang. Oh, ganito lang oh. Oh, yan oh. Para oh, kaunti lang ha. Para hindi ma ano yung baka. Kaunti lang asin. Oh. Oh. Oh, nahalo na. So, ibalik niya natin ulit dito sa may botelya. Ano ba talaga ito? Ah, ano ba talaga ang purpose nito nga ganito man nato, natin i i Palakasin kumain ng ating mga baka. Kasi ito ay may siya, may kwan siya, sodium bicarbonate para pangtunaw sa kanyang kinain doon sa loob ng kanyang tiyan na hindi natunaw. Ah, pambihira lang kayo makakita nito. Ah, walang nag-vlog na ganito. Kasi ako lang ang may alam nito. Ay, yung iba, ma mayroon man siya lang alam, di naman ako ay nagmalaki talaga na ako lang ang may alam. Mayroong nakaalam nito. Kaya ang madali nilang gagawin, yung ihi mo lang ng kwan. Ihi ng tao. Lagyan ng itlog, tapos lagyan ng kaunting asin, tapos ipainom sa baka. Igarong lang natin, yung isulpak lang natin ba sa kanyang bibig. Oh. May halo na yung itlog. So, ito ang mabisang paraan sa mga katulad ko nga uh, walang ikabili ng pamorga. Kung mahirap tayo, ganito ang gagawin natin. Si approve na ka ako dito, sina naranasan ko na to ng ganitong pamamaraan. So may ano? Ah, dito may may bubbles pa. Ah, kailangan natin hintayin na mawala yung bubbles para tapos ipainom natin ng sa baka. Ah, ipakita ko sa inyo kung paano ipainom. Gamitin ito sa ngayong tingula, tingulan, tang-ulan. Oh. Para yung mga ah, nabara na mga pagkain na hindi natunaw sa kanyang tiyan, yan ang dahilan na ang baka ay hindi malakas kumain. Parang tao lang. Kita ba ninyo yung tao kapag ganito, hindi murang walang walang ganang kumain. Katulad lang tayo sa mga hayop kasi ang mga hayop ay binigay ng Panginoon at tayo naman ang buhay natin. So ito, oh. Hintayin muna natin uh, matunaw ang kanyang mga bubbles ba? Kita niyo may bubbles at na, di, dito na lang, oh. So may halo na yung itlog na dalawa at mayroong asin na kaunti lang. Pwede natin itong i Painom sa baka.
A few moments later.
So ito, itesting natin, ipainom natin yung ano? Oh, wala na ang bubbles. Haluin muna natin yung itlog at yung hinalo naman natin doon sa may blender kanina, pero si hinintay ko yung mawala yung bubbles, nawala na. So ibig sabihin, ihalo muna natin, haluin natin ng ganito. Kasi ang baka, oh, kita ninyo, walang kinain, oh. Ipainom natin to tatlong araw, bawat umaga, mga alas sais ng ah, umaga. Tapos, ah, kailangan yung hapon at papuntang umaga, hindi natin pakainin ng pagkain para ma-absorb niya yung mga nabaras kanyang tiyan. Kasi kung may kinain na, baka yung di niya maabot sa katas ng papaya yung mga nabara. So, ganito, oh. Kung lang, konti-konti lang ha, parang di, hindi masira yung baka. Ito, oh. Oh, mabuti yung batol kasi ma- maliit ang kanyang ano, yung ah, bunganga ng botilya. So, ang ibig sabihin ay hindi siya masudipan. Oh, ano bang Tagalog ng masudipan? Kaunti-kaunti lang, maliit na yung bunganga. Ito, kita ko sa inyo. So, tatlong araw natin ito gagawin. Tapos, yung walang kinain sa gabi, papuntang umaga. Oh. Konti-konti lang. Yung ma... Oh. Oh.
Patingar.
Wala na, oh.
Patingar.
Oh, oh. Oh, tingnan natin. Agad kung kumain ba. Oh. Oh. May naper, may kabahiro. Hindi pa mabisa kasi ngayon pa natin ginawa. Pero kumain siya, oh. Tingnan itong kumain ba ng kabahiro. So, di talaga ang kumain ng kabahiro yung baka ng Kabangkalan.
Para akong Japanese.
Kasi doon sa Kabangkalan ay wala ang kabahiro.
Japanese ka ba ba?
Kung mayroon man kaunti. So, ang ibig sabihin, baka to sa Kabangkalan galing sa uh, bi, bili namin to sa aking kamag-anak kay Librado, Dumabok.
Oh, kita ninyo. So bukas, busog na busog na yan. At kita ninyo, oh, payat na payat, oh. Payat na payat talaga. Kasi baka nalipasan to ng gutom. Oh, payat. Baka di nalagaan ng may-ari sa may-ari nito. Di kumain ng kabahero, di lagi na basta kabangkalan, di lagi na. Oh, kumain na siya. So bukas pakita ko sa inyo yung bakang yan ay busog na busog at pakita ko sa inyo na pero gagawin natin to sa tatlong araw. Bawat umaga, tapos di, hindi pa kainin yung baka sa gabi papuntang umaga. Tatlong araw natin gagawin. I painumin natin ng katas ng papaya, itlog. At ah sana mayroon kayong natutunan sa aking vlog. So kung nagustuhan ninyo ang aking vlog, palihog kog subscribe mga kabayansil. Tapos i-like ko ninyo. Dayon i-comment ninyo para alam ko kung mayroon ba kayong natutunan. Tapos i-share ninyo sa inyo mga kaibigan para alam nila ito. Pambihira lang talaga ang nakaalam nito. Kung mayroon man ay kaunti lang. So kailangan ninyo itong i-share sa mga may hayop na katulad nito mga baka. So kung nagustuhan ninyo, ah, pindutin ninyo ang notification bell at salamat sa panonood ninyo. God bless mga kabayan sil.